Hello, no, so ngayon, no, ito ay patungkol sa kamatayan, no, na lagi natin kinatatakutan sa buong buhay natin, no, na bawat tao sa mundong ito or tayong lahat dito sa mundong ito ay alipin tayo, no, sa takot ng kamatayan. Kasi bawat tao kasi natatakot sa mamatay kasi hindi niya alam kung ano mangyayari sa kanya pagdating ng araw. Kasi dalawa lang yung patutunguhan ng isang tao, sa langit at saka sa impyerno lamang. Kung hindi siya makapasok sa langit, eh doon talaga siya matatapon sa impyerno. Kaya ang tao natatakot talagang mamatay, no? So dahil sa ating Panginoong Kristo, no, na pinapakita niya, no, sa atin, no, na hindi dapat tayo matakot sa kamatayan kasi siya mismo bumaba dito sa mundong ito. Hindi para mamuhay ng katulad natin, no, na magtrabaho ng mga yayaman, hindi, kundi inihandog niya yung buhay niya sa ating Panginoon sa pamamagitan ng pagkamatay niya diyan sa krus. So kung gagayahin natin siya o kung sumusunod tayo sa kanya, no, at mamatay din tayo sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo, ay hindi dapat tayo magiging takot o hindi dapat tayo matakot sa kamatayan kasi tulad ng si Kristo ay namatay sa krus at nabuhay siya muli after 3 days. So tayo din ay mabubuhay muli tulad ng pagkamatay ni Kristo, tapos nabuhay siya muli. At kung tayo ay mananampalataya at patuloy tayong nakahawak sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo ay mabubuhay din tayo, no, according sa kanyang mga pangako at salita, no, na binibitawan niya dito sa yang kasulatan, no. So lagi nating hawakan ito mga pananampalataya natin, no, na hindi maagaw ng ating kaaway. So ngayon, no, lagi nating tatagan yung sarili natin or yung pananampalataya natin sa ating Panginoon at hawakan natin ng todo. Kasi maraming mga kaaway, maraming kaaway o may mga kaaway, no, na gustong angkinin ito sa bawat puso ng tao upang tayo ay babalik sa dati nating mga gawain. No, kung tayo ay namumuhay ng banal sa ating Panginoong Kristo, no? Kasi dito sa mundong ito is temporary lang tayo. No, temporary lang tayo. Kahit paano na bawat tao dito sa mundong ito ay inaalipin ng takot ng kamatayan. Ganon talaga ang mangyayari dito sa ating mundo, no? So, kailangan nating tatagan yung sarili natin o tatagan yung puso natin, no, sa paghawak sa ating pananampalataya kasi tulad ng si Kristo ay nabuhay muli is tayo ay mabuhay din muli kung tayo ay patuloy na humahawak sa ating Panginoong Kristo, sa ating pananampalataya sa ating Panginoong Kristo. So dapat tayong manalig sa Kanya, no, ng buong puso at buong buhay kasi ang sabi ng kasulatan dito, no, ng ating Panginoon, no, na ialay niyo sa akin ang inyong buhay. No, yun yung sabi ng ating Panginoon. No? So ialay natin yung ating buhay sa ating Panginoon kasi ang buhay na ito sa mundong ito, no, na inaaksaya ng bawat tao dito sa mundong ito sa paghabol sa mga bagay sa mundo, paghabol sa pera, paano yumaman, sa mga trabaho, gadget, or ano man yung mga bagay, no, na pinagkakaabalahan ng bawat tao.
Sa mundong ito ay ito yung mga bagay, no, na siyang nakakalinlang, no, sa bawat isipan ng tao upang magdilim yung puso ng tao at hindi na siya makakakilala kung ano yung tama at mali. Basta kung ano yung nasa isip niya na ganito is pinanindigan na niya, no, na tama yun. So kailangan natin panghawakan natin yung pananampalataya na sa ating Panginoong Kristo at lagi nating panghandaan ang kamatayan. Tulad ng si Apostol Pablo, no, nung sabi niya, no, na hindi na siya natatakot mamatay kasi mas gugustuhin niya makasama si Kristo. Handa siya na ialay ang kanyang buhay para sa ating Panginoong Kristo. So dapat lagi tayong magiging matatag katulad din ng ating mga apostoles, katulad din ng mga apostoles at sa ating Panginoong Kristo, no, na hindi kinatatakutan ng kamatayan kundi pinaglalaban natin ito, no, na sa ating pananampalataya kasi katawan ng ito, itong katawan na ito is lilipas ito at mabubulok. Makikita niyo yan sa mga online, no, na namamatay sila ngayon. Tingnan niyo yung mayroon tayong mga balat, may mga laman, no, ganito yung mga mukha natin. Pagdating ng ilang taon, 5 years from now, mga buto na lang ang maiiwan natin, maiiwan sa atin kasi kinakain na tayo ng mga lahat ng uri ng mga insekto, no, ng mga uod, mga ipis o ano man yon. Yan na mangyayari sa atin. So dapat hindi na, so kaya dito, no, sa pagkamatay ng ating Panginoon Kristo, no, na pinapakita niyo, no, na dapat pala hindi kinatatakutan ng kamatayan, kundi ito ay lagi nating paghandaan. Kasi kung tayo ay kung ang sarili natin o buhay natin ay inialay natin sa ating Panginoong Kristo, hindi dapat tayo matakot sa kamatayan. Hindi dapat tayo matakot sa kamatayan, kundi ikakatuwa natin ang oras ng kamatayan dito sa mundong ito kasi ito ay tagumpay para sa mga taong sumasampalataya sa ating Panginoon. Pero pagkatalo, laking pagkatalo para sa mga taong nalalaglag, no, itong kamatayan. Kasi ang kamatayan kasi makapangyarihan lamang yan, no? Makapangyarihan as long as buhay ang katawan natin, buhay tayo dito sa mundong ito. Kaya yung bawat tao is inaalipin talaga ng takot ng kamatayan. So kung ang Panginoong Kristo is nandito sa atin, is kailangan maghari. Kung maghari man ang Panginoon sa atin, is hindi natin katakutan ng kamatayan, kundi mas pipiliin natin, no, na mamatay dito sa mundong ito upang makasama natin ang ating Panginoong Kristo sa habang buhay. Kasi ang katawan na ito ay hindi talaga makapagpamana, hindi talaga makapagmamana sa kaharian ng langit, kundi maiiwan talaga ito. Ang espiritu na nandito sa ating katawan ay siyang babalik sa ating Panginoon. Masakit, masakit ang kamatayan. Pero lagi natin tatandaan na buhay ka ngayon, buhay ako ngayon, darating yung araw, matitikman natin ang pait at sakit ng kamatayan. Pero hindi ito nangangahulugan na dapat tayong matakot.
Kundi dapat tayong maghanda, no? Dapat tayong maging handa or dapat natin itong ikatuwa kung sakali man na darating ito upang makasama natin ang ating Panginoong Kristo sa kanyang kaharian. Hindi yung maalipin pa rin tayo sa ating takot. Kung ang Panginoong Kristo ay perfect na talaga nandito sa puso mo, or hindi man tayo perfecto, kumbaga naghahari na siya yung puso, hindi ka na dapat matakot sa kamatayan. Kung sinasabi mo na ang Panginoon ay naghahari sa iyong puso, naghahari sa iyong sarili or buhay, na siyang yung sa buhay mo, tapos may takot pa rin ng isang tao sa kamatayan, ay hindi pa talaga siya, kumbaga, buo, no, na nanampalataya sa ating Panginoon, or yung pananampalataya niya is hindi pa talaga, kumbaga, buo or kumpleto. Kasi andyan pa yung takot eh. Kasi yung pag-ibig natin sa ating Panginoong Jesucristo ay nagwawala or nagtatanggal or nag-aalis ng takot. Kahit anong takot, ng kamatayan or anuman. Kasi mas pipiliin natin yung mamatay dito sa mundong ito upang makasama natin ang ating Panginoong Jesucristo. So nangangahulugan, dapat paghandaan natin to. Sino ba yung mga tao sino lang ba yung mga tao na natatakot sa kamatayan? Ito lang yung mga tao, no, na namumuhay sa makamundong bagay. Yung mga taong masyadong naaaliw dito sa mga mundong ito. Kasi mas pipiliin nila, no, na manatili dito sa mundong ito kaysa naman na makapiling nila yung Panginoong Kristo doon sa kaharian ng langit. So dahil nga sa ganitong mga gawain is yung mga tao na yan ay napapalayo sa Panginoon. Bakit? Mas pinipili kasi nila sa puso nila yung kayamanan dito sa mundong ito kaysa mismo sa Panginoon na maghahari sa kanila. Siguro nakalimutan nila, no, na darating talaga yung araw na mamamatay tayo, no, at haharap tayo sa ating Panginoon, sa ating Panginoong Kristo. At sinabi ng ating Panginoong Kristo dito, ang bawat salita na sa ating bibig or mga ginagawa natin ay siyang hahatol sa atin pagdating ng araw at siyang gagamitin sa atin, di ba? So lagi nating paghandaan ito mga bagay na ito, no, na darating yung kamatayan natin. Hindi dapat natin katakutan, kundi paghandaan. Eh, tulad ng ating Panginoon Kristo, no, na hindi siya nagdadalawang isip na ialay kanyang buhay para sa kaligtasan ng lahat, no, sa mga taong sumasampalataya sa kanya. Kasi alam naman niya, no, na pagkamatay niya is ibabalik uli sa kanya yung buhay, no, nawala sa kanya. So ganito rin tayo na sumasampalataya sa ating Diyos, sa ating Panginoon Kristo, na kung mawala man itong buhay na ito, ay ibabalik ito sa ating Panginoon upang tayo ay mabuhay muli pagdating ng araw, no? So lagi natin tatandaan, no, na Jesus Christ is the only way to the Father. No one comes to the Father except through Jesus Christ, no? No one, no one, wala na lang iba. Kung may mga tao pa na dadaan sa ibang mga Mga Diyos-Diyos na yan or sino ba yan, hindi ka talaga makapunta sa Ama kung hindi ka dadaan sa tulay or sa dadaan sa sakayan, sa arka, sa barko. Hindi ka makapunta doon sa kabilang isla kung hindi ka dadaan sa ating Panginoon Kristo. So kung may mga tao na nagsasabi na direkta ako sa Ama, hindi ako dadaan sa Kristo, paano ka makakapunta sa isang isla? Kung halimbawa ngayon nandito ka sa China, pupunta ka ngayon sa Pilipinas, eh paano ka makakapunta dyan ngayon sa Pilipinas kung wala kang sasakyan? So kailangan mo ng sakayan. Sasakay ka ng mga barko o eroplano. Kung hindi, eh, ano gagawin mo doon? Eh, mamamatay ka sa kakalangoy. So walang makakapunta sa Ama kung hindi dadaan sa ating Panginoon Kristo. Bago ka makapunta sa Ama, dadaan tayo sa ating Panginoon Kristo kasi maraming mga relihiyon, no, nagtuturo ng mga mali-mali, no, na hindi sila naniniwala kay Kristo na siyang tagapagligtas at didirekta sila sa Ama. Hindi nila alam ang sinasabi ng ating Panginoon Kristo, "No one comes to the Father except through me." Yun yung sinabi ng ating Panginoon Kristo. Walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko. So, sasabit ang ganitong mga tao. No, sa ating Panginoon Kristo lamang, the only way to the Father. So, hanggang dito na lang. No, maraming salamat and God bless everyone. Amen.